Hello, hello, hello. Welcome back to another Me, Myself, and I. <laughs> Welcome to Team Palablab. And here we go again. So ayan guys, natapos na nga namin yung boat tour. Tapos, dahil mainit na mainit ang panahon, nauhaw kami guys. Kaya, bumili kami ng tubig dyan sa isang vending machine. Yun yung kulay orange na yun. It reminded me of nung nasa Japan kami ba kasi high-tech masyado. At dahil hindi nga tayo nag-cable car this time kasi €7 na naman ah. Actually, €14 kami dalawa. So ayan, naglakad kami sa baba ng Dom Luis Bridge the First. Tapos, nag-end up kami sa kabilang side ng bridge, of course. Tapos, dyan naman ay napansin namin na paakyat pala yung town center guys. Kaya ang daming hagdan na aming dinaanan, na aming inakyat. Pero guys, ang sabi nga nila, a journey to a thousand miles begins with one step. Ayan. Kaya ang dami-daming step na aming gagawin dyan. Tapos ito naman guys, luckily meron silang mga pa-faucet, mga ganyan oh. Parang patubig ba. After nga, nagutom kami, pumunta kami ulit sa mall. Tapos dyan, hinukay ni Palablab yung basurahan kasi nawala yung cellphone niya. Ayun pala, naitapon niya kasama nung nasa tray, yung mga gamit na sa tray. Tapos dito naman guys, dahil ang mura-mura, napa-shopping kami bigla. Ayan, buyers! Thanks for watching.